Guys, ito na ang bagyo. Resulta ng bagyo, kaya malalim yung tubig ngayon. Oh, tingnan nyo, oh. Barado na yung mga kanal. Ayan, kawawa naman ang mga manggagawa ngayon kasi basa pa. Malalim pa yung tubig. Stranded din ang mga sasakyan. Ganun talaga ang buhay dito pag umulan. Ayan, barado ng mga kanal nang dahil sa mga basura na tinatapon. Oh, ayan, oh. Malalim, parang dagat. Ayan na. Oh, nakalutang na yun. Ay, hindi na nga gumagana yun. Hindi kinaya ng pump ang tubig sa sobrang dami.
Asan yung ano nila? Hindi naman gumagana.
Ayun dyan. Andyan yan.
Ha?
Ayan, natakpan. Ito na ngayon. Oh. Malalim pa rin ang tubig. Ayan, oh. Ang daming tubig galing sa taas.